Ang pinakahihintay na debut ni Luka Dončić sa Los Angeles Lakers ay naganap nang harapin nila ang Utah Jazz. Bago pa man magsimula ang laro, ramdam na ang excitement sa paligid na tila isang playoff game ang nagaganap. Sa huli, umuwi ang mga tagahanga ng Lakers nang may ngiti sa kanilang mga mukha matapos ang isang dominadong panalo. Bagamat hindi ito ang pinakamagandang laro ni Dončić, sapat na ang kanyang kontribusyon upang matulungan ang Lakers na makuha ang mabilis na kalamangan sa first half. Sa pagtatapos ng unang quarter, lamang na sila ng twelve points at pagdating ng halftime, umangat pa ito sa twenty-five points. Hindi na nagkaroon ng pagkakataon ang Jazz na makabalik at tuluyang naipanalo ng Lakers ang laban sa score na one hundred thirty-two to one hundred thirteen. Naging susi sa panalo ng Lakers ang kanilang mahusay na opensa kung saan pumukol sila ng fifty-four point three percent mula sa field at nagkaroon ng pitong manlalaro na umiscore ng double figures. Sa depensa naman, napilitang magtala ng nineteen turnovers ang Utah na nagbigay daan sa twenty-five points para sa Los Angeles. Ito na ang ika-anim na sunod na panalo ng Lakers at sa kartadang thirty-two wins at nineteen losses na ibalik nila ang kanilang pwesto sa ikaapat na pwesto sa Western Conference. Bukod kay Dončić, nanguna rin sina Lebron James at Austin Reaves sa opensa ng Lakers. Nagpakitang gilas din si Jaxson Hayes na sinamantala ang kanyang pagkakataon sa tabi ni Dončić. Tumira siya ng perpektong six of six mula sa field para sa twelve points bukod pa sa tatlong block sa depensa. Gayunpaman, kailangan pa niyang pagbutihin ang kanyang rebounding lalo na kung hindi na matutuloy ang trade para kay Mark Williams. Dahil kanina may ulat nga na ang Hornets ay tumawag sa N B A Committee para i-challenge ang naging desisyon sa nasabing trade. Sa kabilang banda, isa rin sa mga naging susi sa panalo ay si Rui Hachimura na epektibong naglaro kasama sina James at Dončić. Umiskor siya ng twenty-one points sa eight of fourteen shooting kabilang ang three of six mula sa tres. Bukod sa kanyang opensa, nag-ambag din siya ng anim na rebounds at dalawang steals sa loob ng twenty-nine minutes. Dahil sa kanyang kakayahang magbigay ng spacing sa Lakers, asahang magiging malaking bahagi siya ng tagumpay ng Lakers sa mga susunod na laban. Sa patuloy na magandang takbo ng Lakers, mas lalong tumitindi ang pag-asa ng Lakers na makapasok sa mas mataas na antas ng competition ngayong season. Samantala, kahit na maganda ang pinapakitang laro ngayon ni Jaxson Hayes, mukhang handa na ang Los Angeles Lakers na lutasin ang kanilang agarang at pangmatagalang pangangailangan sa sentro. Dahil dito, napilitang maghanap ang Lakers ng ibang pagpipilian sa posisyon ng sentro. Isa sa mga nangungunang target ngayon ng Lakers ay si Alex Len, isang veteranong sentro na kamakailan lamang ay na-trade mula sa Sacramento Kings patungo sa Washington Wizards bago tuluyang ma-waive. Una nang napabalitang malapit na siyang pumirma sa Indiana Pacers, ngunit hindi natuloy ang kasunduan dahilan upang maging available siya sa free agent market. Sa halip na si Len, pinili ng Pacers na bigyan ng ten-day contract si Jahlil Okafor. Samantala, si Len, na dating kinuha bilang number five pick ng Phoenix Suns noong twenty thirteen, ay patuloy na naghahanap ng panibagong pagkakataon sa N B A. Sa kanyang career, naglaro si Len para sa Suns, Hawks at Kings kung saan nakapagtala siya ng career averages na six point seven points, five point three rebounds at halos isang block kada laro. Bagamat hindi niya lubos na natugunan ang inaasahang potensyal, kinilala pa rin siya bilang isang maaasahang big man na may solidong depensa. Para sa Lakers, ang hindi natuloy na deal kay Williams ay isang malaking hadlang. Ngunit ang pagkuha kay Len ay maaaring maging isang praktikal na hakbang upang mapunan ang kanilang pangangailangan sa posisyon ng sentro. Sa paparating na laban at playoffs, magiging mahalaga para sa koponan ang pagkakaroon ng isang matibay at maaasahang presensya sa loob ng paint.